Kontrata sa NBA, ito ang isa sa goal ngayon ni Kai Sotto at ng Wasserman at makukuha nila ito sa pamamagitan ng magandang performance sa OQT Olympic Qualifying Tournament at sa NBA Summer League. Maging ang scrimmage games nga nila laban sa team ng Turkey ay masasabi natin na isang oportunidad para kay Kai Sotto dahil seryoso nga rin itong si Sengun na lumaban para sa kanyang bayan, at sa isang post niya ay nakikita natin na goal nga rin ng Rocket Center na si Sengun na tulungan ang Turkey Men's National Basketball Team na umabot sa Olympics. Kai Sotto laban dito kay Sengun ang matchup natin sa larong ito. Hindi gaanong nalalayo sa body frame, sa height, mas matangkad si Kai Sotto pero NBA experience mas lamang si Sengun at sa lakas mukhang mas angat ng konti ngayon si Kai dahil hindi siya nagpapabaya sa kanyang strength and conditioning at talagang naghahanda ito para sa laban niya sa Olympic Qualifying Tournament maging sa NBA Summer League. Ito ang magandang matchup dahil magkasing edad silang dalawa, parehong pro basketball players, talagang makikita natin kung nasaan na si Kai ngayon. Walang pressure dito kay Kai Sotto dahil nagawa niyang mabantayan si DeAndre Ayton, nadakdakan na nga rin niya ang mga players noon ng Phoenix Suns at nangyari ito sa isang NBA preseason game. Inaasahan na mas maganda pa ngayon ang maipapakita ni Kai Sotto sa OQT at laban kay Sengun dahil na rin sa naging dominant si Kai sa Japan B1 B-League, nagkaroon ng magkakasunod na laro na ilang ulit na double-double ang kanyang nagawang stats. May mga offers nga rin si Kai sa Japan B1 B-League pero sa ngayon ay focus na muna sila sa OQT at sa NBA Summer League at titignan nila kung ano ang mangyayari dito. Nakasalalay sa ganda ng performance ni Kai Sotto ang posibleng NBA contract at ito lang talaga ang paraan para kay Kai Sotto walang koneksyon at maimpluwensyang kakilala sa loob ng NBA. Kung may NBA team owner nga lang na Pinoy, baka tatlong players o mahigit pa mula sa Pilipinas ang naglalaro ngayon sa NBA. Kaya rin ni Kai Sotto na maging isang role player at ipinakita niya yan sa team ng Adelaide 36ers, limited playing time at nagkaroon ng sakto at magandang performance. Kaya naman kaya niya rin na gawin ito sa NBA kapag nakakuha siya ng deal sa isang team. Hindi ganun kadali ang magandang performance sa Olympic qualifiers at NBA Summer League pero may kakayahan si Kai Sotto na magkaroon ng magandang performance gamit ang kanyang height sa depensa at opensa. Maganda-ganda rin ang mid-range ni Kai Sotto at may tira rin sa 3-point area kagaya ng mga plays na ito. Konting jab step, ganda ng pagkaka-release at sa tangkad nga ni Kai ay advantage ito. Kitang-kita niya ang ring kaya naman pasok ang kanyang tira dito. Kitang-kita ang laki ni Kai Sotto, nakuha ang pasa, ikot kaagad, layo ng kamay ng defender, libre si Kai sa taas, ganda ng mid-range jumper sa play na ito. Dito naman huli na ang defender at matangkad si Kai, easy mid-range ulit ang kanyang nagawa at marami pang mid-range na nagawa si Kai sa kanyang karera.
Rebound number 4 for Sotto. 50% from the field, 4 of 8.
Firing over the top of Mitchell, feeling confident.
For the next 20 minutes.
Sotto puts it on the deck. Jump stop down on the baseline, adds the two. Adelaide desperate to steady here with a bucket. Sotto fires over the top, comes up with a two. He's got 15 in the game.
Been really good.
Here's Cleveland. They go into Sotto, and he starts well.
Playing well.
We got to get the ball inbound. Sotto, fadeaway, takes it. Ooh, wee and nah. One more time. Salamat, Kyrie.
It's been a rough couple of years for San Antonio, but Victor's arrival getting them ready.
外を使ってキングからインサイド、カイソット。逆サイドにはオリバー、それからストーがいますが、高さを生かしていきます。
Kai Sotto will get it on the move, will stop, pop, and hit. Kai Sotto falling away, yes.
カイソット、ジャンパー。乗ってますね。はい。ここでオフィシャルタイムアウト。
いや、ここ原もフィジカルを見せていきましたが、シュートはこぼれています。
Still going for the post up. Sotto trying to go to work here. Turn around. Beautiful move. Kyrie, 24 points. Tying the game up.
Tumatatak nga lang sa atin ang mga alley-oop plays ni Kai Sotto dahil napaka-explosive nito at hindi madaling gawin, kaya isa ito sa pang-highlight plays. Hindi ka ganon-ganon na lamang na makakakuha ng open lane, pero si Kai Sotto nakikita ang open lane at magandang pwesto tapos matangkad pa siya, kaya naman maraming mga alley-oop plays ang kanyang nagagawa. Magandang pagpwesto, chemistry sa kasama mo ang kailangan para makagawa kayo ng mga alley-oop play. Nag-click nga rin ang Kawamura Kai Sotto combo kaya solid ang kanilang naging chemistry, tapos matangkad si Kai Sotto, ang resulta halos pang highlights kada play ang kanilang nagagawa. Talagang naghahanda si Kai para sa OQT, bigatin ang kamatch up NBA players, kaya naman tinututukan ito ng mga NBA scouts at may mga deals na nga rin na posibleng mangyari kung naging maganda ang laro ni Kai sa Olympic Qualifying Tournament laban sa mga bigs na kagaya ni na Kristaps, Goga Bitadze at iba pang NBA players. Maganda nga rin at malaki ang ating naturalized player, athletic at kayang maglaro sa kahit na anong position, kayang makipagsabayan sa loob ng paint, kaya mas malakas ang Gilas ngayon papalag. Merong tulong mula sa naturalized player mapaloob o labas para sa opensa at depensa. Dallas at Boston na nga sa NBA Finals, parehong 3-0 na nga ang score natin sa West at East. Dallas na ang magkakampiyon sa West habang sa Eastern Conference naman ay Boston Celtics. Malapit na ang matapos maging ang NBA at libre ang mga NBA players para sa kanilang national basketball team. Yung iba napaaga ang exit at nakapagpahinga, nakapagbakasyon na. Yung iba naman tuloy sa pag-grind at pag-improve sa kanilang laro para sa susunod na season. Abala nga rin ang mga NBA scouts at kanya-kanya na sila ng diskarte para humanap ng mga NBA players na pwede nilang subukan sa NBA at i-develop. Isa si Kai Sotto sa mga players na patuloy sa ensayo at nagpapalakas nga rin ng katawan para mas maging epektibo pa ang kanyang height sa loob ng paint. May height na nga tapos ang bumangga, giba kapag nagkataon at naging mas malakas pa ang katawan ni Kaiju. NBA steps ang ginagawa ni Kai Sotto at kontrata sa NBA posible dahil na rin sa may height si Kai Sotto, mas lumakas siya ngayon, naging maganda ang laro sa Japan B1 B League ngayong season at maging sa Gilas. Finishing touches ang Olympic qualifiers at NBA Summer League, magandang laro para sa NBA contract.